Uy! What's up sa inyo mga kadakdak? Ayan, so this is the second day natin dito sa San Pablo. Ayan, kakagising-gising lang. Pero syempre tapos na rin ho kami mag-almusal. Ang gagawin naman ho namin ngayon mga kadakdak is pupunta kami sa isang bukal. Ayan, para itry hong maligo doon. So kita nyo naman, meron tayong tuwalya. At syempre yung outfit natin pang swimming. O, diba? Ito si Tol Teo, ayan.
Ayan.
Ready ka na ba?
Pababa na po kami.
Ayan. First time mo bang makaligo sa bukal, Tol?
First, ay hindi. Marami na eh. Sa Daranak may bukal din doon.
Ah, may bukal din doon. So ako kasi sa totoo lang mga kadakdak, first time ko lang makaligo or maliligo sa bukal. So halos nakaready na rin ang lahat. First time mo ba maligo sa bukal?
Maraming beses na ako.
Maraming beses ka?
Hmm.
Ay, nalagla, na, naputol. Diligan mo. <laughs> Lagay ka sa bag mo. Sige, sige. Naputol po yung ano ko, yung lagayan ko. So ito na nga mga kadakdak, andito na ho yung sasakyan namin. So ito, ayan, dyan tayo sasakay sa likod mamaya. Ah!
Kasha?
Ah!
Oo.
Kasya, kasya.
Mas maganda dito mag-vlog. Kita nyo lahat ng
Tapos pag, pag na ano, untog.
Ay! Oo nga pala, yung patungan ng
<laughs> Tol, excited ka na ba?
Okay na, Tilisa.
Excited na.
Oh yeah! So, ano una mong gagawin, Tol, kapag nandun na tayo?
Rarampa na. Lalangoy na agad.
Lalangoy na agad.
Tatalon na agad ako sa malalim.
Oo. Siyempre, talong ka sa, talong ka sa malalim, check mo muna, baka mamaya hatakin ka doon.
Ay!
<laughs> Delikado.
Kung babae ang mga hatak, kung babae mga hatak doon, ako mga
<laughs> Walang problema.
Mm.
back to back. Ako, oh, ang gagawin ko, siya hatakin ko.
Back to back. So, pero ano, kaya mo kaya mo na salagin yung suntok ni Joanne. <laughs>
Paano pag si Batang ano sa'yo?
Ay, ano lang naman eh, meron naman akong foam dito eh.
Kagat ng lamok lang ba? <laughs> Kagat ng lamok.
Paano pag si Batang umatak sa'yo?
Ayan, again.
Ayan.
Papasok tayo sa Alpha Mart.
Papasok po tayo tayo ito. Ako po ay nanawagan. Kung sino man po yung uh, nasa loob, maaari po kayong lumaba. Ano po pangalan niyo, ate? Hinahanap ko po si Mary Joy. Kamusta, kamusta ka na?
Okey naman po.
Hindi mo ba ako naalala?
Hindi po.
Ako yung dating ex mo, nagpalit lang ako ng mukha.
Nandito ako para hingin yung kamay mo.
Ulit?
Oh, ulit.
Ulit? Kasi ex mo na siya, di ba?
Oh, ex ko na siya. Pero asawahin ko na siya.
<laughs>
May asawa ka na, Joy?
Wala po.
Wala. Love or chocolate?
Love, syempre.
Light on or light off?
Lights on.
Bakit?
Para maliwanag.
Para maliwanag. One round, three round.
One round.
Mahina.
Mahina. Mahina. <laughs> Kami sa...
So ngayon mga kadakdak, uh, bumaba muna tayo dito sa Dolores to kaya, no? Yung lugar ng Dolores sa Quezon.
Dolores, Quezon, ah.
And then <clears throat> titignan natin yung simbahan dito. Kasi sabi, sa ano, anong kwento dito kaya ng simbahan niyo?
Ano to? Pwede ka ma uh, kalimitan dito nagpapanata.
Ang mga panata.
Oo, yung may mga...
Ano yung ano, healing?
Oh, parang ano, ganon.
For healing, no?
Oo, meron.
Tapos yung ano na to, uh, shrine na to, national shrine na to, tawag sa kanya Our Lady of Sorrows. Kung familiar po kayo dito, ayan, Our Lady of Sorrows po yung tawag sa kanya. <clears throat> So, tara, uh, pasukin natin yung ano, yung ano ba yung titignan natin kaya?
Yung, yung mapaghimala, yung naghihimalang birhen.
Mapaghimalang birhen, ayan.
Yes, yan, naghihimala.
Siya ang naghihimala. So doon sa may likuran niya kaya, yun yung parang hahawak.
Ano ka daw, akit ka, pasawa ka sa kanya, pwede ka magdasal doon.
Oo. Hmm. Ito siya, no? So yun na nga mga kadakdak, ito na nga ho kami.
<laughs> Hindi inaabot.
Ito yung pinaka-stop park namin dito kasi nga hindi na ho kayang uh, suungin ng sasakyan ang ganitong klaseng daanan dahil medyo pangit ho ang daanan. Siyempre hindi rin ho masyadong gamay namin dito. Siyempre mas masarap pa rin yung naglalakad tayo sa gitna ng uh, kabundukan.
Shoutout mo.
Napakarami siguro ng gagamba din eh.
Oo, marami.
Mainam.
Tagalog ang gagamba rito.
Marami gagamba dito kaya?
Oh, Tagalog.
Tagalog.
Papunta.
Dine o dine?
Saan ka pupunta? Sa Lombo po.
Sa, sa Lombo.
Ewan, pwede ni. Adi po. Guwain papunta ilog.
Lombo.
Oo nga, dini, dini.
Adi po.
Dine. Ah, sige ho, tay.
Oo. Di ba kuya, salamat po.
Salamat, tay.
Lombo.
Lombo Falls.
Lombo. Hindi, hindi po. Ano, ilog lang.
Lum Ilog Lombo. Yan. Ilog Lombo. Dito na ho kami mga kadakdak natin dyan. Okay, papansinin niyo mga kadakdak yung lugar. Diba? Ayun o. Ayun na. Dito, dito kaya. For sure dyan yan. Oo, kasi yung bahay na eh. Medyo alanganin lang ho dito kasi kung papansinin niyo, ay ganyan yung style niya. Madulas ho. Ayan. Yung bababaan ho namin, madulas. Kaganda ng Lombo. <laughs> Ayan ho, oh, diba? Ay kainam ang ating mga nanay nagtatawanan habang naglalaba. Ang lamig ng tubig. Woo! Woo! <laughs> Ay si nanay, oh, shout out ko kayo. <laughs> Woo! Shout out naman dito, parang ano? Parang ibang dimension. <laughs> Parang ibang dimension dito sila tatay. O tay, kamusta kayo dyan? Ayos lang?
Okay lang kami.
Ayos!
Masaya, may bukal dito.
Yon.
Binata pa kami, hindi pa kami tay.
<laughs> Mga kuya. Yo, what's up? Ayan, tapos na ho kami maligo kanina sa ano, sa Lom, ano, Lombon?
Dito naman tayo.
Lumbo.
Lombo. Ayan, sa Lombo mga kadakdak natin dyan. So ngayon, nandito naman ho tayo ngayon sa
Hindi po kaya ni Bana maligo doon. Malamig.
Pinagkabuhayan.
Mount Banawan.
Banahaw.
Banahaw!
Pa, Banawan.
Banahaw.
<laughs> Mount Banahaw pala.
Banahaw!
Sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry. Ayan, Mount Banahaw. <laughs> Pinagkabuhayan mga kadakdak. So dito naman ho yung isa sa mga destination natin na pupuntahan para at least matry natin yung tubig naman dito.
Wala, wala nito sa Maynila.
Kasi syempre alam naman natin, nga nga sabi ni Mami Ashon, wala sa Maynila ni re. Di ba Mami Ashon?
Wala talaga sa Maynila nito.
Oo, ay kainam.
Oh, ayan na lang, oh, bundok na yan.
You know, pansinin niyo mga katakdak ko, kita niyo yung mga
Meron ba doon?
Yan po yung uh, Bundok Apo, kapatid ng Bundok Apo yan.
bundok ko, oh. Kapatid ng bundok ako. <laughs> Ano, bundok tabok nun ho ang tawag.
Bundok Apo.
<laughs> Ayan. So tara, let's go. Tara, puntahan natin yung ano, yung isa sa mga tourist spot din dito sa Mount Banahaw sa Pinagkabuhayan mga kadakdak.
Parang wishing well dyan na.
Diyan nga daw yung parang bakas daw ng paa.
Oh, doon mo maghuhulog ka ng barya.
Mm-mm.
Pag sumot yung yung barya mo doon sa pinakabakas ni Jesus,
Pwede ka maghulog ng barya.
Oo.
ano daw, parang matutupad.
Matutupad ang wish mo.
Oo, oo.
So ito ho yung ano, isa sa mga mythical, mythical places dito, ano? Kaya no.
Mm, itong banal na bundok ang tawagin nila.
Yung sinasabi ko.
Banal na bundok kung tawagin ho mga kadakdak.
Hindi dito.
So nakikita nyo ho yung pinaka bato na yun sa gitna, yung may mga barya.
Yung pwedeng paliguan. Yung may pinapasukan na na kuweba.
Meron hong bakas ng paa dyan. So once daw na yung barya mo, eh lumusot dyan mismo sa pinaka bakat or bakas ng paa, eh yung wish mo raw ho ay matutupad.
Saan? Doon sa kabila? Ano doon eh.
Maglalaglag ka kaya?
Oo.
Ah, tignan natin kung ano. Tignan natin mga kadakdak kung uh, maisushoot ni kuya yung kanyang barya.
Sino naglalaglag?
Tapos ka na umiling?
Oo.
Ah, sige. Tira. Hindi lang kita.
Pero kung gusto mo talagang sure na ano, matupad
May isa yata kaya.
Nasa, mm-mm.
yung ano mo, pre, kung gusto mo talagang ma-sure na matutupad yung wish mo, bumaba ka na doon, lagay mo.
Mm-mm.
Ilagay mo.
Matik na yan, no?
Ano?
Daya yun, daya.
Okay, lagyan mo ng tali.
Kasi sure.
Bawal na pumasok.
Mm-mm.
Yun, yun lang.
So ito pala, pag pumasok tayo dito, tol, nakablog yun, tol?
Sa kabila ang labas.
Nakablog. Pag pumasok tayo doon, dalawa yung tatagusan natin dito.
Mm-mm.
Ito, saka itan.
Ayan, tsaka yun.
Oo.
Mm. Pero ang galing, no? Mag, nag, ano yan, man cave yan? Yeah, siguro, siguro ng panahon ng Hapon,
Eh, ewan ko lang.
Kasi ako ang
Natural siguro.
dyan ang tago.
nakapasok dyan. Diyan ay may falls din sa ano, na paliliguan ka doon.
Sa loob. Sa loob po.
Oo.
Pilas.
Oh.
Paliliguan ka doon and then bago ka pa lumabas.
Mm-mm.
Parang naano na to, eh, parang naano na, nasira.
<clears throat> Nasira ko siguro yun. Nagkaroon ng mga butas.
Kasi dito, ipaglabas mo sa butas, may isang malaki na
Apa.
Noon talaga pinagbawal.
na parang bukal.
Mm-mm.
Wala eh.
Doon ka pa rin mag-aano.
Mm-mm.
Baka po ngayon bawal eh, hindi lang siguro nabantayan.
Yan, ayun ho yung butas. Yun yung kuweba. Ang dami palang kuweba, oh. Kuya, no?
Oo. Doon yan, labas yun doon.
Oo.
Pako.
Ito ba yung man cave natin na pinagtaguan ng mga Pilipino nung panahon ng Hapon, gano'n?
Pero may nakaban may nakabantay na siya.
Hindi ko lang masabi ko. Baka ano
Ano kayong history nito? Yun na kayong kwento nito.
Kasi syempre nakakapagtaka, ang taas ho ng bundok. Ayan, ito yung bundok, mabato yung pinaka ano niya, paligid niya.
May manit kaya.
Tapos may kuweba.
Manit. Nagbabantay pala siya doon.
Babala. Tawa ni Babalo. <laughs>
Ano, dadaan tayo sa pinag...
Ay, ito pa pala.
So ayan.
Hindi ko makalimutan.
Ano, kamusta tol? Kamusta? Kamusta ang pakiramdam?
Malamig.
Sobrang lamig?
<laughs> Malamig.
Tagalan mo kasi doon mo mararamdaman yung magbabago yung
Mamaya siya malamig? Parang ano, naligo ka ng tubig sa rep, no?
Woo! Lamig! Lamig! Lamig!
Ayan.
<laughs>
Okay na.
Parang ano nung...
<laughs>
Sige nga ho.
Tol, ang pakiramdam, parang ano, parang humiwalay yung kaluluwa ko nung nag-ano ko dyan.
Sobrang lamig dito.
Talaga? Ah, video mo nga ako, tol.
Humiwalay.
Sige.
Baka mo rin to, tol.
Tag medyo tagalan mo lang ng konti para maramdaman mo yung ano.
Oo.
Grabe.
Oh, parang humiwalay yung kaluluwa mo.
Talaga?
Di ba? Ganon yun.
Tara. Ulitin natin.
Sara mo na.
Okay na.
Grabe, parang na-refresh ako.
Di ba? Parang, parang ano po, parang humihiwalay yung kaluluwa mo.
Na-refresh ako. Hmm.
Parang nawala lahat ng plema sa baga.
Ang sarap. Ang
Kita.
Grabe.
lamig.
Sarap.
Sarap, ang lamig niya.
Sarap oh. Sarap. <laughs> Grabe, ang sarap po dito mga kadakdak. Yo, what's up? Ayan, tapos na ho kami pumunta sa Mount Banahaw na nakapag-try na rin kaming maligo dun sa parang, parang falls, no? May tubo.
Hmm.
So,
Holy water.
Yung gamot sa katawan.
anong pakiramdam tol yung ano?
Ibang lamig.
Sobrang lamig, no? Grabe. Kasi ito yung tubig, kumuha kami ng tubig.
Na, nakakalunod yung tubig sa sobrang lamig.
Kaya nga eh, kumuha kami ng tubig nga eh, yung sa, tingnan niyo ho, oh, parang galing sa ref.
Oh, tignan mo parang ano, ang lamig.
Hmm.
Malamig po siya, parang galing sa ref.
Oo, grabe. Mali ano, mali, malinamnam yung lasa niya. Tinry ho namin lahat nung ano, hindi lang na videohan. Tinry namin na inumin.
Malinamnam na maasin, asin.
Ako tol, na video ko.
Ano yan? Ayan ang pure na ano.
Na videohan mo. Ayun, ayos.
Oh, yung sa tayong lahat.
Mm.
Mineral.
Pure na ano yan, na mineral water.
Na video yun.
Pure mineral water, yun yung walang ano, walang halong chemical.
Habang naliligo.
Wala talaga, pure.
Lahat natural mga kadakdak. So hanggang dito na lang mga kadakdak. And uh, abangan nyo na lang po ang susunod nating uh, pag-vlog day three dito sa may San Pablo ng Laguna.
Kabanata.
Maraming maraming salamat po. Paalam!
Dapat yung sa tabi, nakikita ko na ako.